Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, narito po ako ngayon sa bilihan po ng Cocolamber. Yan, mabili po ako ng Cocolamber, gawa po ng ano, kulang pa po yung materyales dun kay kila Jessica. Yan, mabili din po ako ng plywood sa semento para po dun sa flooring nila. Yan, kinukunti-kunti ko po yung yung materyales kasi hindi po kaya na pag sabayin, gawa po ng kakulangan po ng budget. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Yan, sa mga susunod po, matapos-tapos na din po yun. <clears throat> Yan, maraming maraming salamat po pala sa ano, From New York with Love. Yan, maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo kay Jessica. Yan, malaking bagay po yung pandagdag na pambili po natin materyales para po matapos-tapos na po yung bahay nila. Yan. Ito lang po yung ano, yung light material lang po yung pinagawa po natin, gawa po ng hindi po sarili yung ano, lupa. Sayang naman po kung sisimentuhin tapos mga ilang taon po papalisin din.
Saan mang
Maraming salamat din po kay Ma'am Ali de Punggol sa binigay po ninyo. Pinandagdag po natin sa materyales.
ang hirap at pagod, ang isip ay pagtulong sa taong nagugutom. Dadami pa ang blessings,
Dito po ako sa lugar nila Jessica. Yan, kukumustahin ko po sila dun sa... I-update ko na din po yung pinapagawa po nating bahay. And pagpasensyahan nyo na po kung light material lang po yung pinagawa po. Gawa po ng ano. Hindi po kasi sarili yung lupa. Baka ay mga ilang taon lang, paalisin din po sila. Kaya yun lang po ang nakaya na natin.
Salamat sa pagmamahal. Haya, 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 hay ang buhay. Mister Bente Boy, haya, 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 hay ang buhay. Mister Bente Boy, ituloy mo lang mithiing nais marating. Taong bukas ang kamay, lalong pagpapalain. Salamat sa Diyos sa biyayang natatanggap. Sa simpleng bente lang, kami natutuwa. Oy, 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 Mister Bente Boy, salamat sa pagtulong mo. Oy, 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 Mister Bente Boy, napasaya mo
Maraming maraming salamat po. New York with ano, love. New York with love. Sa binigay po ninyong tulong kay Jessica. Ito na po yung ano, bahay nila Jessica. Buti na lang po na konti-konti po natin. Hello po, magandang tanghali po sa inyo. Ito, galit yung aso. Tao po. Mabili po ng walis tingting. Opo.
Ano po? Ay, ayos lang po.
Jessica, kumusta? Kumusta na?
Ayos lang po.
Uh, blooming ka ngayon ah. In love?
Naggaling po kami sa bukid po.
Nagano kayo sa bukid?
Nagkuha lang po kahoy. Oh.
Oo. Ano, nang, kaya ako nandito kasi yung kulang na materialis, pinadeliver ko na. Nandiyan yung mga kukulamber, di ba? Kulang pa tayong kukulamber, ano? Tapos plywood yan sa kwarto. Kasi pag may jowa ka daw, dapat may matutulugan.
<laughs> Ah, gagawin ko ng kusina yan.
<laughs> Ha?
Gagawin ko ng kusina.
Mm, ang gagawin kusina.
Ayun, kahoy lang po.
Mm.
Kusina na yan, kahoy na, pwede na po yan. <laughs> Nararating mi lang po.
Kumusta man natin yung buhay-buhay nyo ngayon?
Ayos na po.
Sana sa sunod ate, itong ano nyo, papapinturahan ko para magtibay-tibay.
Ay, wag na kuya.
Kasi pag may pintura, matibay yan, ano na yan.
Magastos lang yan.
Ha?
<laughs> Magastos lang yan.
Hindi, marami tayong pintura dyan.
Wag na, wag na. Tama na to, kuya. Wag na. Tama na. Ta- Hindi naman namin sa ano yan.
Ha?
Hindi namin sarili lupa. Kaya tama na ito.
Hindi kailangan ng pintura yan para maging matibay yung... Kasi mabilis ito mabulok pag hindi pininturahan.
Dingding.
Okay lang yan.
Mm.
Kunting ano man lang yan.
Magagastusan pa tayo niyan.
Mga, mga ano lang, mga three five lang mga gastos dito sa pintura.
Hindi.
Mahanap na naman tayo mga sponsor.
Mm, <laughs> ano pa eh.
Hmm. Kumusta man lang dito? Ito ate, nagpa-deliver ako ng buhangin kanina.
Ay, sabi kakay ko sa iyo.
Kaso yung ano lang, partial lang muna. Sa susunod na naman yung iba. Basta kunting-kuntiin natin yung ano, yung ano nga sa matapos ng bahay mo ano. Ang pinadeliver ko yung kukulamber na ano, nasa kwarentang piraso yun. Tapos, ang sabi ng asawa mo, dito daw lalagay sa kwarto.
Iyo po.
Tapos dito, tapos kwarto ninyo itong kabila.
Kwarto po niya ni Ikay sa kwarto po iyan. Ito naman na po sala-sala naman.
Mm. Tapos yung ano, buhangin. Tapos may semento na din akong ano, pinad, ano, binili.
Ay.
Mm.
Nagbakal nga isuwa po ni ha, kuya, plywood, isa-isahon lang.
Mm.
Isa-isang plywood lang po ang binibili namin tuwing linggo.
Mm. Jessica, saan pala yung C R ninyo dito?
Ayun ko ah.
Ay, akala ko bahayan.
Hindi po.
Ay, yung dating C R ninyo.
Hindi dati po. Diyan sa kabila po.
Ibig sabihin mo, ano, saan kayo magawa?
Magawa pa lang po kami C R. Dito itong, yan pumubon niya yan. Gagawin po yung C R. Poso negro na po yan.
Mm.
Digdi na po kayo magpambubon.
Mm. Kaso kulang sa ano, no?
Iyo po. Mabakal pa po kami.
Kailangan dyan ng hollow blocks.
Iyo po.
Hollow blocks, tapos semento bakal, ano?
Iyo po.
Mm, tapos inido, inodoro, ay marami-rami pa.
Ang pa.
Basta kunti-kunti natin na.
Iyo.
Pansamantala, Jessica, dyan ka muna mag-C R, ha?
Iyo po.
Mm.
<laughs>
Mm. Nagkain na kayo ng tanghalian?
Makain pa lang po. Makain pa.
Tama-tama, di pa din, di pa din kami nakain.
Maluto. <laughs> Eh sige na po. Masahin pa po ako.
Ay, wag na. <laughs>
Nagdating pa lang po kami.
Saan ka galing?
Sa bundok.
Sa ano po, ano
Ay, ito ang kinuha ninyo.
Pakuha ng kahoy. Plastic kay Bidol.
Mm.
Pakuha na namin kahoy. Diretso na kuha si Nagdala kami ng pagkain namin.
Mm. Mm.
Almusal.
Mga ilang tali ito?
Dalawa.
Mm.
Isa pa lang. Ay, isa lang. Isa lang yan. Auto na si tatluhan.
Mm.
Yung sarong sako.
Kasi may padyak.
Grabe ang sipag mo, Jessica. Hanggang ilang oras yan?
Maghapon po.
Ah, maghapon. Nakakailang tali ka niyan?
Tres, ano po, tres sa, sa pa lang po yun.
Nakakailang tali?
Dalawa.
Dalawang tali, tapos magkano ang isa?
Trenta.
thirty di sixty.
Mm-mm.
Anong nabibili sa sixty?
Ay, pangkape-kape.
Kape, tapos ulam.
Asukal. Hmm, asukal, up, up, kape, ganyan.
Hmm.
Kanin.
Kaya pala, Jessica, kulay kape ka na.
<laughs> Nag-sila sa lugar po ay.
O, nakakabilib nga itong ano na ito kasi kahit na ano, naghahanap sila ng paraan para kumita. Na ate,
Ay po, yes po. Wala naman sa
maghingi ka na lang sa mga politiko. Solicit.
<laughs> Tama na.
Masulisit ka ng pambili ng bigas.
Ay, yan. Tama na na yes. Sigido na lang.
Sige, doon na lang.
<laughs>
Hmm.
Ako po nag-drive po. Siya nag-drive.
Okay na yung padjak ninyo? Okay na?
Hindi po. Ay, okay yan. Siya man lang nag-drive pa uwi.
Hmm.
Tulod ko lang siya.
Malay mo, Jessica, pag nag, ano, pag tama ako sa waiting, bibilang ko kayo ng ano, padjak. Ito yung padjak nila, oh. Sira na. Yan, unahin muna natin matapos yung bahay nyo, ano. Tapos pipinturahan natin ito sa susunod na mga araw para mag, ano man, magtibay-tibay yung, yung dingding.
Hmm. Ay.
Hindi natin pwedeng isemento ito kasi unang-una, kulang tayo sa budget. Pangalawa, di, hindi sa inyo yung lupa.
Oo.
Mm.
Simple lang, okay na. Ah, maganda.
Mm. Maganda naman, mas maganda nga ito kaysa dun sa dati niyong bahay, ano?
Ay, kuya baga hmm, lupa ini ni Harinso.
Mm, harin, oh, Harincio.
Ay, sa oh, ay Harinso.
Mm.
Lupa nila. Ay, iba naman ang lupa namin.
Ito na yung mga plywood, ano, Jessica.
Mm. Salamat po.
Tapos ito pa ang mga semento.
Mm.
Tapos mamaya deliver po nung ano, buhangin.
Mm.
Yung buhangin, ano, ng pag may kulang, ma-order tayo ulit.
Ay po.
Mm. Para para sa flooring.
Ay po.
Mm. Kasama susunod, mapapintura na ako.
Mm.
Mm. Para anong anong gusto mong kulay?
Sabong ko na lang. Ay, ang maganda di ay kulay pink din di. Pink.
Kulay pink.
Mm.
Mm.
Paborito ko ito.
Abo mong kulay violet.
Ayoko niyan. Pink ang gusto ko.
Pangit.
Pangit din yan.
Mm.
Pink.
Hello Kitty, ano? Dodrawingan ko pati yung Hello Kitty. Magaling ka mag-drawing ng Hello Kitty.
Siyabong ko na lang mapintura kaya.
Ay, ako dati akong para pintura. Dali lang yan.
Oo,
Papagandahin natin itong bahay nyo kahit na ganito. Papagandahin natin sa pintura.
Mm.
Mm.
Para pintura natin ito. Mabakal pa nga.
Grabe, mapagod.
Mabili pa nga.
Sa susunod, ano naman tayo ng ano. Iba naman ang papagawa natin yung sa kusina.
Ay, kahit ito na lang po.
Mm. Pa
Kahoy-kahoy na lang.
pakunti-kunti lang.
Kahoy lang po yan. Pwede na. Ito lang, kaharungan lang po ang ano ko.
Mm.
Sa kusina, okay na lang kung ganyan mga kahoy-kahoy.
Mm.
Kusina naman yan. Pwede na po yan. Ganyan.
Dapat magkaroon kayo ng ano, ano, pang hanap buhay kahit yung sidecar.
Ano po, mga tiritinda lang kami sa gid dito.
Mm. Ikaw, Jessica, ang kunin mong kurso, pa nag-college ka, di nag-aaral ka pa, ano? Nag-enroll ka?
Dahil na po.
Eh, tapos ka na, ano?
Senior high.
Ta- tapos na siyang senior high? Di college ka na?
Pa-college na po siya.
Kailan ka ma-college?
Pag may kuya, may kwarta.
Hindi po ako nag-enroll.
Pang-enroll.
Sa sunod na taon, gusto mong ano? Kasi hindi ka na makakahabol, hindi ka nagsabi agad.
Sabi ni ma'am niya po ay di na daw pwede doon. Kasi kuya, senior high na.
Tapos na. Pero ang, ang ano dapat, yung kunin mong kurso, ano, hindi yung H R M kasi, ang H R M kasi, siyempre, maluto ka. Paano ka makakapagluto? Hmm.
Ang hirap yung pag naluto, ma mababalian ka dyan.
Oh, madadangdang ka. Oh, siyempre, maakyat ka pa sa ano, ano naman na, yung madalian yan.
Oo.
Ang pagluluto, madali lang, basic lang yan. Eh, kumbaga sa ano, madaling pag-aralan ng pagluluto.
Sabi niyan lang.
Alam mo kung anong bagay sa'yo?
Hindi nga po.
I T. Sa computer, yung kamay lang, mga ano lang ang ano ang gumagana ba yung, yung kamay lang, o mga daliri, taga pindot-pindot, no, taga upo ka lang.
Oh, nakaupo ka lang doon.
Pwedeng ano, call center sa call center. O ano, pwedeng manager.
<laughs>
<laughs> Hmm. Wag lang ano, wag lang ano, wag lang yung H R M kasi ano nang mahirapan ka dun.
Oo, parang pagluluto mo, maluto ka.
Mm, mahirapan ka pag H R M.
Kasi, oo, papalutuin yan.
Mm.
Tamabalnian yan.
Mm. Sa computer ba ano ate ano?
Simple lang dito sa bahay, luto-luto.
Bagay sa kanyang computer ano?
Hmm.
Mm. Pwede ka rin maging teacher.
Ay, ayaw niya yung teacher.
Ayoko pong teacher.
Mahirap ang mga bata.
Ulit-ulit po.
Mga pasaway ano?
Ayoko.
Pasaway. Hindi marunong sabihan.
Sa pamangkin ko lang magtutdo. <laughs> Sa iba hindi po.
Mm.
Gusto ko nga po magtrabaho ngayon eh.
Mamaya, aya.
Pag nag
Anong ano, ano ba, ma-apply ka ng trabaho sa bahay?
sa bahay lang po.
Linggo, gagawin na yan.
Opo.
Mm.
Walang pasok yun, linggo.
Mm.
Linggo.
Dati, saan ka dati nagtatrabaho, Jessica?
Saba.
Minsan po, mga extra-extra lang ako maglaba kay mama.
Mm. Ito, Jessica, ano ba nag-apply ka?
Mas ma...
Eh, ano ba ako yung ma-interview sa'yo? Ano ba, yung mga tinatanong mo sa mga company? O, o, ipakilala mo yung ano, yung una, unang-una mapakilala ka. Sige daw. Alam ba, pag ma-apply ka, sige daw. O, ipakilala mo muna yung sarili.
Hihiya ka ba?
O, dali. Pag nag-a-apply, dapat nakatingin sa mata ng sa mata ng nag-interview para hindi ka kabahan.
Mm. Hihiya yan.
Titingnan mo kung kunyari yung mata ko.
Hihiyain yan.
Ha?
Hiyain yan.
Mayain.
Oo.
Yan ang sekreto kapag uh, ano, tititigan mo din sa mata, sa mata. Kaya pag tinanong ka, yan, papakilala mo yung sarili mo. Tapos ito, Jessica, isang tanong lang na tinatanong sa mga company. Ano ba yung may apply mo sa company? Ay, maiambag mo. Jessica, ano yung maiambag mo sa company? Baka sabihin mo, kaya nga matrabaho, mapapambagin mo pa ako. <laughs> Ay, biro lang yun ano. Sa panag-aano ng trabaho dapat inalis yung hiya.
Iniakan ko na
Ako nga dati, mahiyain ako ngayon, walang hiya na. Mm, walang hiya na ako ngayon. Mm, sipag po nung mga kasama ko.
Mga kuya no.
Ano, Toy? Kaya pa? Ay, mag-aalaw na na po ng hapon. Hindi pa po kami nakakain ng tanghalian.
Tanghali. Ay, kami hindi pa rin nakain.
And kasama po ito sa ano namin, sa mga misyon kahit po malalit na ang pagkain namin tanghalian.
Ano oras na baga? Halos dos na baga.
Mm.
Halos dos na? Hmm. Hindi pa tayo na.
Napad ko si ate dyan eh.
Hindi pa nasaing tayo. <laughs> Kaya nakuro ko.
Jessica, ano masabi mo dun sa mga supporter?
Salamat lang po.
Mm.
Magbibigay po sa thank you po.
Mm. Mm. Si ate naman. Ate, ngayon okay na yung malapit na maging maayos yung bahay ninyo. Anong masasabi mo?
Ay, salamat po sa nagbigay, sa, sa kapatid ko,
Mm. Sa magbibigay pa po.
sa nagbibigay,
Sa magbibigay pa po, natanggap pa po kami.
natanggap po kami.
<laughs>
<laughs> Sa magbibigay, natanggap po kami.
Mm.
Ah.
Mm. Ano ate ng mm.
Ay, na, nagkakabahan na ako.
Mm, deserve man ninyo ate yung mga ganitong tulong. Kaya naghingi din ako pasensya sa inyo kasi medyo natagalan kasi yung ba yung budget natin na pantulong medyo kapos tayo.
Ay, okay lang po yun.
Nang pinagkakasakasa ko lang yung pera ko ano.
Ayos lang po yan. Mm. Ayos po, sige.
Mm.
Ayos lang po yan.
Mm. Ay, maraming maraming salamat po dun sa mga tumulong kay La Jessica nung mga simula pa po nung nakaraan. Mm.
<clears throat>
Sa mga susunod po ng magpipintura po kami dito, tapos may may flooring pa pong gagawin. Kulang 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 pa tayo, marami pang materyales ang ano natin, ma magagamit, magagamit dito. Tapos dito, papa-flooring din natin ito, simento din natin ito, itong labas.
Tama na po yan. <laughs> Dayon na po ini. Maski dayon na po ini.
Mm. Para hindi na maputikan si ano, Jessica.
Tama na po yan.
Mm. Pag maulan baga napuputikan ka ano?
Marunong mag ano yan.
Ano?
Ako na ng materyales.
Okay lang po yan.
Ano?
Okay lang po yan.
Mm. Ate, may bigas pa naman kayo dyan.
Meron po.
Mm. Basta tiyaga-tiyaga lang kayo ha.
Yun po.
Mm. Pag wala kayong masaing, marami naman dyan, ano, talbos kamote.
Meron pang
<laughs> Gugulay.
gugulayin.
Tapos may laman, may laman na ba yan?
Mga kami nga ni po ang pag po kaming bagas. Laman ng kamuting kahoy.
Mm. Pwede yun, gulay.
Tsaka gigisawan, gigisawan yung talbos kamuti. Yun ang pagkain namin.
Mm. Yun ang iulam, talbos kamote, ano.
Ayun po. Kamuting kahoy, um, kamuti.
Nakaranas din ako niyan, yung bagang, yung imbis na bigas, ang ina namin, naglaga kami ng talbos, yung kamuting kahoy.
Kamuting kahoy yun.
Tapos nagluto kami ng gulay na langka.
Oh, ayun.
Yun ang ginagawa kaming kanin.
Sinasausaw. Ayun po. Ayan,
Mayroon na.
Mm, mm, mm,
nasa usawan namin yan. Kamuting ka, kamuti.
mm.
Tapos makuha ka ng kuyan, kahit anong gulay yun dyan.
Mm.
Gagawin ng kuyan, ulam sa kamuting kahoy.
Mm. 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 Yung semento, yan muna yung dineliver ko sa inyo kasi titigas.
Ayan po.
Mm, ma- madagdag naman tayo sa sunod pag natapos naman ulit itong. Tayo tayo lang ano?
Iyo po. Minsan nga ni po nakuha kaming bye-bye duman sa, sa ilog.
Mm. Sa ilog.
Iyo po.
Hindi, nagpa-deliver ako.
Iyo po ng ilog.
Ate, may ma-deliver dyan ah. Dyan sa may tapat ninyo.
Ayo po.
Mm. Ng ano, ng graba. Tapos, mm, sa inyo.
Pagmayo kami.
Si asawa mo na mahakot nun papapasok dito.
Ayo po, si agum ko na lang po kayo tumahakot.
Mm. Mm, sige.
At yan, pagdating niya po, hapon po imauli ay.
Mm. Mm. Mag-ingat kayo dito ha.
Iyo po.
Mm.
Salamat po.
Mm, wait lang, baka may ano ko ready. Nasulat.
Salamat po sa nagbigay po.
Mm. Ate, dyan muna. Pambili-bili mo ng pangulam.
Ayo po. Salamat po.
Tapos ano. Mm. Sa susunod, ma baka sunod na araw, mabalik ako dito para pinturahan naman ito.
Ayo po.
Mm.
Sige po, kayo lang po ang bahala kayan.
Mm. Mm. Mm.
Tam, man kaming kwarta.
Mm. Magkakapera din kayo. Huwag kang magsabi na wala kang pera.
<laughs> Ay.
<laughs> Ba- malay mo, tumama ka sa loto.
Kamu kaya niya ikaw.
Oh, magkapera din kayo. Hindi man habang buhay, wala tayong pera. Lagi natin isipin sa mga susunod.
Kaya nagtsatsaga, kaya nga nagtsatsaga kami sa sikhid.
Nasa walis.
Walis ting-ting.
Mm. Ang importante, kahit na walang pera, basta mm, mabuting tao.
Kaya magkara magkapera, pangkape-kape, asuka. Hindi naman.
Mm.
Kaya nga nagtsatsaga na lang kami sikhid doon. Sa aling Sabado, Linggo, mangangalakal kami dyan.
Mm. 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 Sige. Sige ate, ah, mapunta muna po kami.
Sige po.
Sige Jessica.
Salamat po.
Salamat po.
Okay, bigyan ko ito si Jessica. May ano pa ako dito eh.
Sige po, salamat po kay Binti Boy. Sa nagbigay.
Mm. Jessica, ito, pang bili-bili mo ng ano, ng pan-date.
Thank you.
<laughs> Mm.
Mag-date kay kay, sino ka-date mo? Si Batoy?
Mayo.
Mm.
Mayo.
Sige Jessica, bye-bye.
Salamat po.
Sige.
Salamat po. Bye-bye po. Sige po, ingat po.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.
Yan po mga kalingap, mga kabente, ito na po yung materialis na pinadeliver po natin dito kala Jessica. Ayan, medyo kinapos pa po tayo ng ano, ng budget. Sa mga susunod po, dadagdagan ko pa po yan. Maghahanap pa po ako ng, ng pambili ng ibang mga gamit para po makakompleto na po yung mga gamit nila. Ito yung hiniraman pala na ano, na bike nila. Grabe oh. Kinakalangan lang ng kahoy.
Yan, isa din po yan sa pangarap ko na magkameron sila para may magamit sila sa paghahanap buhay. Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat din po sa mga sponsor po na tumulong kila Jessica. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.